Magandang araw na naman mga ka-Lance Trip News. Ako po si Lance.
At ako naman si Dox, ang dakilang partner ni Lance.
Partner, may kakaibang balita tayo ngayon na naman.
Anong kakaibang balita ba ang meron tayo ngayon, partner?
Ang balitang ito ay nangyari sa bansang China. Ang title ng balitang ito ay Kompanya sa China, inilipat sa bundok ang opisina para mapilitang mag-resign ang mga empleyado.
Wow. Ano yan, partner? Balitang joke ba yan o seryoso?
Hindi partner, totoong balita ito at talagang nangyari ito sa China. Ngayon nga lang kakaibang balita ito.
Okay. Sige, sabihin mo na, partner, ang detalye ng balitang yan para malaman natin kung bakit inilipat sa bundok ang kanilang opisina.
Sige partner, steady ka lang dyan at makinig. Isang kumpanya sa China ang inakusahan ng unfair labor practices matapos ilipat sa liblib na bundok ang kanilang opisina para mapilitang mag-resign ng mga empleyado.
Oh my God. Oh my China. Ginawa nila yan?
Naman partner, ito pa tuloy natin.
Okay.
Nagulat ang mga empleyado ng isang hindi pinangalanang advertising agency sa Xi'an City, Shaanxi Province, matapos nitong inanunsyo na ililipat na sa kabundukan ng kanilang opisina. Ang bagong lokasyon ng opisina ay sa Qinling Mountains, 3 oras ang layo mula sa Xi'an City. Bukod sa napakalayo, limitado ang public transportation na maaaring sasakyan papunta roon. Kapag walang sariling sasakyan, kakailanganing sumakay ng bus na 3 beses lamang bumibiyahe sa isang araw. Pagbaba ng bus, kakailanganin pang maglakad ng 3 kilometro papunta sa opisina.
Kalayo.
Sa ilang araw na pag-uopisina ng mga empleyado, nalaman nila na kulang sa basic amenities ang opisina at kakailanganin pang pumunta sa susunod na bayan para makagamit ng maayos na palikuran ang mga babae.
Grabe ah. Lupit.
Marami ring mababangis na asong gala sa lugar at delikadong maglakad sa gabi, partner. Hindi nakatagal ang karamihan at nag-resign ang 14 sa 20 nitong mga empleyado. 4 na araw matapos mag-resign ang 14 employees, agad ibinalik ang ad agency ang opisina sa Xi'an City at naghahanap na sila ng mga bagong empleyado.
Grabe namang pahirap yan, partner. Bakit kaya naisip ng may-ari ng kumpanya yan? Sige nga, partner, tuloy mo pa, partner, para malaman natin yung iba pang mga detalye niyan.
Ayon sa isa sa mga empleyado na nag-resign, sinadya na ilipat sa liblib na lugar ang opisina para mag-resign at makatipid sa pagbibigay ng severance pay. Nag-viral ang pangyayaring ito sa mga Chinese netizens at hinihikayat na magsampa ng kaso ang mga dating empleyado. Sa kasalukuyan, hinihintay pa kung maglidemanda ang mga ito.
Ikaw ba may nabalitaan ng ganyan dito sa Pilipinas na nangyaring ganyan?
Wala pa, partner. Dito sa atin, kadalasan yung mga malalaking kumpanya nag-o-offer ng pera para mag-resign ka.
Pagdating talaga sa pagninegosyo, pinaka mautak talaga itong China. Daming technique para kumita.
Naman, naman. Okay, partner, question and answer portion tayo ngayon.
Okay. Mauna ka na, partner, at hindi kita uurungan.
Okay, sige, partner. Ito ang una kong tanong. Ano ang ginagamit ni Moises nang hatiin niya ang dagat? Sagot.
Alam ko na yan, partner. Madali lang yan. Ang sagot ay tungkod, siyempre. Itinaas niya yung tungkod tapos ayun na. Nahati na yung dagat.
Mali, partner. Hindi tungkod.
Mali. Eh, wala nang iba siyang ginamit eh, kundi tungkod lang ah.
Meron. Ang ginamit niya ay siso.
Yung pala ginamit niya. Lupit ah. Kaya pala hating-hati yung dagat. Siso pala. Kala ko lagari. O ako naman, ang magtatanong, partner. Ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa araw?
<laughs> Kadali niyan. Saka luma na yung tanong na yan.
Luma.
Binata pa ako, narinig ko na yung tanong na yan, partner. Eh.
Bakit, partner, may asawa ka na ba ngayon?
Wala pa, partner.
Atay ka, partner. Sagot na.
Ang sagot, walang iba kundi ang magpuyat. Yan ang hindi pwedeng gawin sa araw, partner. Magpuyat.
Kita mo na. Yabang mo eh. Mali naman pala yung sagot mo.
Eh bakit tama naman ah?
Iluma na yung sagot mo eh. Yan ang sagot sa mga lumang tanong na ganyan. Ang tamang sagot ay maghapunan. Yan ang hindi mo magagawa sa araw, maghapunan. Ito pa, isang tanong, sigurado masasagot mo na to. Super dali nitong tanong na to, partner.
Okay.
Ito, ano ang pwedeng gawin sa araw na hindi pwedeng gawin sa gabi? Sige, sagot.
<laughs> Opposite lang yan, tanong na yan sa tanong mo kanina eh.
Ang sagot ay, ano pa, magtanghalian.
Mali.
Tama naman ah. Paano naging mali?
Ano ba ngayon? Araw o gabi?
Gabi na.
Naghapunan ka na ba, partner?
Hindi pa nga eh. Eh, wala kasing ulam kanina. Kaya ngayon pa lang ako magtatanghalian.
O kita mo na? Pwede din mananghalian sa gabi. Kasasabi mo lang eh.
Buisit ka talaga.